Basta na aking mga panyero ko. Ayan, magluluto na naman si panyero nyo. Ayan, oh. Magluluto tayo ng baka ngayon. Baka, baka ano, baka. Baka ang luluto natin ito, baka, oh. Pumasok sa lata. Bawang. Ito tayo ng sibuyas. Marami nilagay ko, panyero, sibuyas at masarap yung maraming sibuyas. Pagka ganyan ang lulutuin, masarap yung maraming sibuyas. Tapos lalagay natin yung baka pumasok sa lata. Yun. Bango ba? Bango, bango. Lalagyan natin itong patatas. Pamparami rin naman yun eh. Siyempre, para kumasya. Dagdagan natin ng patatas para kumasya siya sa pamilya. Lagyan natin ng konting asin. Asin ba o patis? Patis na lang. Ayun. Patis saka pampalasa. Lagyan natin pampalasa ng konti. Ayun. Tapos ngayon, sasabawan natin ng konti. Bali yun, sasabawan natin. Binanlawan ko yung lata para naman may pasabaw tayo. Sayang din naman. Ayun. Di ba? Yan.
Kailangan natin, panyero, maluto yung patatas. Saka natin titikman ang bakang nakalagay sa lata. Ayan. Lutuin natin yung sabaw na yan. Ayan yung panyero yung ulam natin, no? Na, ano? Corned beef pala yan, corned beef. Ayan, no? Nilagyan natin ng patatas. Sarap pala ang lasa ng baka rito, ano? Baka sa Pinas. Sarap. Linamnam. Abangan nyo guys ang aming masarap na hapunan ni Misis mamaya.